May pinost si former Senator Leila de Lima. There are also accusations uh, that are very unfounded and I would dare say are lies. At this point, I want to challenge yung mga uh, famed fact-checkers. Rappler, fact-check nyo na lahat ng sinabi ni Senator de Lima kasi ang daming mali. Mainit ang naging palitan ng maanghang na salita sa pagitan ni na Senador Alan Peter Cayetano at dating Senadora Laila Dilima dahil sa tila nagmamalinis umano itong si Dilima at pawang kasinungalingan ang pinapakalat na balita sa social media. Matatandaang nagpasa ng resolusyon ng Senado para sa house arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil na rin sa lumalalang problema nito sa kalusugan na agad namang tinutulan ng mga kalaban nito sa politika. At isa na nga dito si Laila Dilima na agad namang sinupalpal ni Alan Peter Cayetano. Wala kang karapatan Alan Peter para pangaralan kaming mga tumayo at lumaban para sa mga Pilipino sa ilalim ng re rehimen ninyo ni Duterte. Puro due process at human rights ang nalalaman mo ngayon. Pero nasaan ka? Noong nilabanan ko sa Senado, ang kawalan ng due process at paggalang sa human rights. Hindi ba sinabi mo pa na kailangan pa nating pasalamatan si Duterte dahil ginawa na niyang parang Singapore ang Pilipinas sa pagkakay sa lahat ng mga alat? Hindi ba ikaw ang pinakaunang numapastangan sa aking mga karapatan at kumalimot sa due process sa pagkatuwa mo, sa pagka-aresto ko, dahil sa mga peking kaso na nagawa-gawa ninyo. Huwag kang sinungaling, Alan Peter. Sa totoong totoo lang, wala ka naman talagang pakialam sa due process at human rights hanggat hindi ikaw at si Duterte ang biktima. Huwag ka lang magdamit na human rights defender. Alam ng lahat na isa kang oportunistang politiko na naalala lang ang due process at human rights kapag kayo na ang nagigipit. Ano naman ang mali at illegal sa pag-aresto at pagdala kay Duterte sa ICC? Sa lahat ng ating mga kababayan, kasi may pinost si former senator, former secretary of justice, former head or chairperson of the Commission on Human Rights, Leyla de Lima, na mga uh, sagot sa issue na binanggit ko ng isang araw, which is very much welcome. But there are also accusations uh, that are very unfounded and I would dare say are lies. And there are also pangpalito uh, sa issue. So, with your permission, sa akin Facebook community, at kung meron tayong mga kapatid sa media na nanonood ngayon, I'd like to... Uh, yan, sabi ni Sheila, isasali ka daw, sabi ni Delima. Sasagutin ko po. Let's Let's still use former Senator De Lima to give uh, respect naman din, di ba? Kung saan man tayo, kung ano man paniniwala natin, pare-pareho tayong naniniwalang may magandang plano ang Diyos. Ang nakakalimutan minsan sabihin o ituro ay demonyo may plano din para sa atin. Bakit yan po ang starting point ko? Because when I joined President Duterte, kung hindi ako nagkakamali, September 29, 2015, after listening to his plan of how to rid the Philippines of drugs. Malinaw na sa akin na ang plano ng Panginoon maging drug-free ang Pilipinas. Pero ang plano ng demonyo maging narco state ang Pilipinas. Sa haba ng usapan namin ni Mayor pa siya noon ni Mayor uh, Duterte then naging presidente, wala po siyang binabanggit na papatayin niya or extrajudicial. Ah, uh, yung language niya language na naiintindihan ng kriminal. We all know that uh, from, from different aspects, kahit yan sa smuggling ng bigas, katabi ko siya nung <clears throat> tinawagan niya yung isang smuggler at sinabi niyang uh, ilabas mo yung bigas ko hindi papatayin kita. No? We, we understand the language. Ang point ko po at that dinner, September 29, may picture pa kami, that's when I committed to him, pero sabi nga niya, hindi siya tatakbo at sabi ko sa kanya, kaya tatakbo ka. o hindi uh, I will support you nagdrawing siya nung kung bakit nagiging corrupt ang ibang pulis at militar and he explained his systemic approach uh, to the drug problem na relate niya sa criminal enterprise at kung bakit ang tingin niya malapit na tayo maging narco state you can agree or disagree with that but because sa Tagig uh, may dalawa kaming barangay na naging a uh, transshipment point and they were very powerful people involved so much so na pag nanghuli ang polis siya pa nakakasuhan so long story short doon nagumpisa ang aming storya ah. so let me address this now to senator delima she started out by saying uh, alan is the last person in this world to talk about uh, human rights you should be the last person to talk about due process Uh, wala kang karapatan. So, let's address that. Ano po ba nakalagay sa Philippine Constitution, ma'am? Kayo po, ma'am, ang naging Secretary of Justice. 'Di ba nakalagay, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. So si President Duterte po ay isang person. Person po siya. Sabi po ng Constitution, no person. Ako po, person din po ako. So paano mo sasabihin you're the last person uh, who should be talking about it? Wala pong last person sa Pilipinas ang uh, pwedeng pag-usapan ang human rights kasi para sa lahat 'yan. Hindi lang para sa advocates at pseudo advocates and sa politiko 'yan. Ang human rights ay para sa lahat, no? So okay, let's go now to the issue na ayaw niyong sagutin at diretsyo. Paulit-ulit kayo sa Rome Statute, sa rules ng ICC, sa batas ng mga pinasa natin. Ang sabi ko nga sa inyo, i-assume na natin. I-assume na natin na valid at may jurisdiction sila. I-assume nyo na rin na valid din yung warrant. Hindi ka pwedeng dumating sa bansa, i-present mo na lang yung warrant na yan, tapos isasakay mo na sa airplane at ililipad mo na. At kung yan ang ina-advocate nyo, napakadelikado niyan. Kaya pala sinasabi mo, isama na ako. In the next few days po, hindi lang si Senator Bato yan, ang gusto ni Senator De Lima at ng iba nilang mga kaanib, gusto nila pong ubusin ang mga kalaban nila sa politika. Dahil hindi po to human rights agenda para kay Senator De Lima, ito ay isang political agenda. ba? Diba? So, baktrak uh, backtrack lang ako ha. The last two and a half, three years, marami nagsasabing magsalita ka. I ran as an independent in 2022. In December 2021, nag-number one ako sa survey. Okay? Pulse Asia po yan. Tignan nyo. But nag-decide po kami ni Lani, there are some personal stuff that we have to take care of, focus on. And then nung tinitignan ko yung mga partido na nahirapan din ako pumili and to lend my name, I sat down with some of them. And to respect the people's will, nag-decide ako ituloy-tuloy na na-independent. So the last two years, I tried uh, and I continue to try I just keep on listening. Hindi ako pumapapel sa mga opinion because marami naman nagbibigay ng opinion. But kasi dati tatlo yung grupo. Yung Marcos Duterte na administrasyon, yung dilaw, yung sila yung Liberal Party, yan sila ano ko? Sila uh, Senator de lima. Iba ho, iba pa ho yung dilaw sa dilawan ha. Uh, yung dilaw nirerespeto ko, yung dilawan yung po yung um, sa sa aming language ay uh, unreasonable talagang uh, may hypocrisy sa sa paningin sa politika no so the third group of course is the philippine left pinakaapat na yung mga independent so like others who filed as independent i believe i can contribute simple lang kung tama ang ginagawa ng administrasyon administrasyon marcos duterte sasang-ayon ako kung mali magsasalita ako di ba okay so nagkahiwalay ngayon yung duterte at saka Marcos So, naging limang grupo na Yung Marcos, administrasyon Nabuo yung Duterte na oposisyon uh, nandiyan pa rin yung dilawan At kung makikita nyo po, ha, tignan nyo po uh, Very very early pa Siguro first year, second year Sinasabi na po ni uh, Former political advisor During Pinoy's time Si Ronald Yama Sinasabi niya, mag-aaway yan Sila bongo, magiging ganyan Kaya niya sinasabi yon, Gusto niya maging totoo kasi may grupo siya kasama sa Dilawans na uh, gusto niyang maka-entra at makapapel ulit di ba so two in one yon in in one sense he can uh, seem like a very good political uh, analyst on the other sense kung magkatotoo they suddenly uh, yan, third, third party na sila then of course uh, yung Philippine left naman has always been consistent di ba with what they believe in and then yung Uh, criticism nila sa administration and of course yung alternative nila. Then you have the independence di ba? Okay. So sabi ni ano ni Senator De Lima, legal lahat. Okay. Yan ba ang stand nyo kung biglang ngayon ang uh, pangulo or ang chief justice or ang senate president or speaker or limang general natin ng AFP? So let me address myself then sa AFP at saka sa PNP sa Bureau of Fire, sa NBI, BJMP, lahat ng naka-uniform, yung uh, Bureau of Correction. Kung bigla kayong kinasuhan ng Crimes Against Humanity, may warrant, hindi kayo pwedeng tumakbo sa korte dito? Walang, walang power ang korte to interpret? Eh bakit si Congressman Jimenez noon? Di ba naalala nyo yung ginagamit niya yung slogan na hulog ng Diyos? Meron siyang uh, extradition. Eh meron po tayong treaty noon sa US. Pero dumaan muna sa korte natin. Sabi nga ng isang matali kong kaibigan eh, uh, bakit daw pagka-divorce at nakakuha ka ng divorce sa abroad, sa Europe, sa Amerika, kailangan mo i-present muna sa korte dito at i-validate, di ba? Okay. I-address ko mamaya yung nagsabing hipokrito or double standard sa sa ano ha, sa human rights. I-address ko 'yan. I I'll just stick to three issues today, no? Yung due process uh, slash due process kasama na doon yung uh, availability of legal uh, entities. Number two, yung um, number three, yung fact finding. ba? Diba? Yung facts lang kasi marami siyang kasinungalingan na sinabi doon sa kanyang video. At yung isa, uh, gusto ko i-discuss ng konti sa inyo yung human rights. Okay. So, ang sinasabi ko nga, ba? Diba, due process means makinig ka muna bago ka humusga nagamit ko nga nung uh, isang araw and I've been using this forever and it's also a reminder to me no when god knew already alam na kaagad ng Panginoon na uh, kumain sa forbidden fruit o kinain ni a ni Adan at ni Eva ang forbidden fruit ang unang sinabi sa kanila nasaan kayo at nung sinabi lang nagtatago kami kasi hubad kami ang sabi ng Panginoon sino nagsabi sa inyong hubad kayo so alam na niya na kinain ano pero binigyan pa niya ng chance na magpaliwanag. Si President Duterte ba ay binigyan pa natin ng pagkakataon? Nakita niyo naman sa video, sabi ni, anong pagkakasala ko? Anong ginawa? So, hindi ko na nga inisa-isa yung, yung paglabas ng erplano hindi pa hawak yung, uh, yung warrant, yung hindi pagpasok ng ibang mga abogado niya, kasama yung anak niya, etc. No? Doon na lang ako sa ano, hindi ba dapat binigyan ng reasonable time uh, kung kung whether that's the writ of habeas corpus o kanilang TRO, hindi ba reasonable time? Tapos, yung ibang advocates, nakita ko, nagpo-post sila, mute na academic na, uh, panalo na, na outsmart na sila kasi nasa airplano na, hindi na ibabalik ng ICC yon So, yun nga ang tanong ko sa inyo eh. Yun nga po ang sabi po ni Senator De Lima, ang test daw ng human rights eh yung sa pinakamaliit na Pilipino. Partly correct lang yon po, ma'am ang test po kung ang human rights ay applicable sa lahat. Kailangan, kinot um, out nyo eh. Sa pinakamakapangyarihan, sa pinakamaliit, pareho ang karapatan sa human rights. Parehong may karapatan sa to seek legal remedies, pareho na may due process. So, I'll jump, no? Doon sa legal remedies. So, sabi nung iba, eh bakit bibigyan si Duterte ng pagkakataon? Yung mga pinatay ba may pagkakataon. So, first and foremost, Uh, parati nating dinidistinguish yung extrajudicial uh, killings. Ibig sabihin yung patayin mo na lang. Di ba? Walang trial. Uh, at dinidistinguish natin po yung mga uh, tinamaan uh, dahil nga sila-sila uh, nagbarilan, mga sindikato, para hindi mahuli. Di ba? So, hindi hindi state, hindi po mga alagad ng batas ang pumatay doon. And then, dinidistinguish mo rin yon doon sa mga police at militar na may raid. And then, Uh, they protected their own life so the point is ang ginawa ni senator de lima sa hearing sa senate i'll, I'll go through this deeper later on ha? ang ginawa niya sa hearing hindi niya sinabi sa madlang people sa atin lahat na during her time as justice secretary iniba nila yung definition ng extrajudicial killing uh, hawak namin po yung mga papeles noon so tapos pinapalabas niya na libo-libo na ang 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 uh, napatay na hindi niya sinasabi na ang extrajudicial killing nung siya ang uh, justice secretary ay mahigit 10,000 at never ko sinabing kulang ang uh, ang napatay o pumatay I mean you're you're making me out to be a monster ma'am na uh, hindi naman totoo so at this point I want to challenge yung mga uh, famed fact checkers oh yan ha Rappler yang uh, mga investigative journalism oh i fact check niyo na lahat ng sinabi ni senator de lima kasi ang daming mali sa sinabi niya. Kailang ko sinabi na kulang pa yung patay. I always said that every life is valuable. ba? Diba? Parati natin sinasabi yung sanctity of life. No? So, ang punto po dun sa mga nagsasabi kay Duterte na ikaw ba, binigyan mo ba sila ng due process? So, ano, inaamin nyo na hindi nyo siya bibigyan ng due process. ba? Diba? So, sa kung sino man na gumawa ng karumal-dumal na krimen sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na walang due process, dun po lumalabas ang mga tunay na human rights activists na nagsasabing, sandali lang, kahit kriminal sila, meron silang human rights. They have the right to due process. They have the right to seek legal remedies. Kaya nga maraming sikat na human rights activists pero mababaho sa politiko o kaya galit ang tao kasi nga pinaglalaban ang karapatan when it's unpopular, di ba? But sa kanilang click sa kanilang grupo, na it's more of political revenge uh, rather than pure human rights, limik lahat. Nung, nung sinakay sa erplano at uh, inilabas na lang, hindi hindi hinintay ang Supreme Court, hinintay, hindi hinintay... Uh, saan ka nakakita na i-arrestuhin ka, papunta pa lang mga abogado mo, gusto ko kausapin mga abogado mo, hindi pa nila malaman yung gagawin nila, at uh, aalisin mo na. Di ba? So na, napakadelikado yan. Eh, sabi ko nga kanina, paano kung lumabas dyan sampung general? Papayag kayo sa PNP o sa AFP? Papayag po ang palasyo? So, kailangan to pag-isipan ng mas, mas malalim. That's why nga sabi ko, maybe an independent voice, a reasonable voice. No? I'm not blaming anyone sa nangyari here. Di ba I'm, I'm pointing to the issue na tama ba ng isang Pilipino na hindi pa niya na-exercise yung karapatan niya sa legal remedies, wala pang due process, ay suddenly uh, sinakay sa erplano at inalis. Okay. Number two, human rights. Ma'am, sabi mo nasan ako? Okay. Uh, ako po, taga-tagig. Sa tagig po, may mga below 10 years old na rape. Kasi po, yung inampun nilang isa, nag uh, naging addict sa drug, sa shabu. Kaya uh, ninakawan yung pamilya, ni-rape po yung sa pamilya. Dito po may anak, pinagbabaril yung tatay. Dito po meron pong uh, kung ano nangyari and and you can multiply this all across the nation. And ang estimates are as low as what? 3 million as high as 5 million na addict. Ang addict po ay biktima. Ulit-ulitin ko po 'yon. Tignan nyo lahat ng statements ko. Never ko sinabing patayin ang addict kasi ang addict ay biktima. Dapat sila ay gamutin, dapat sila ay bigyan ng oras at kami po ay may mga programa sa rehabilitation. Nandito po ang main rehabilitation sa Tagig. Dinala ko po yung mga reporters dito. Hindi ka sumama ma'am, senador ka naman, pwede mo tignan yung rehab. Pero kasi yung storyan nyo, napatayin lahat ng adik ay nasa utak nyo na. So yan na naman ang story ang pinupush nyo ngayon. Kaya again, hinahamon ko yung fact uh, changers, tignan nyo. Okay, so first, human rights. May human rights lahat ng Pilipino to be safe in the streets. May human rights po lahat po ng ating mga kababaihan na umuwi ng gabi whether sila ay sales, uh, whether sila ay nasa opisina, sila ay nasa mga restaurant, call center, na hindi sila bastusin. May human rights po lahat ng mga tao uh, na sumakay po ng mga public transport na hindi sila hipuan, hindi sila uh, hold upin. May rights po lahat ng nagwi-withdraw ng pera between 10 to 12, pag, lalo pag sweldo at sila ay nasa call center, so gabi yung shift nila, na hindi sila nakawan. Another human rights po, OFWs. Hindi nyo po binanggit na nung panahon po nyo na Justice Secretary ay uh, bukod sa napakahirap tumuhan ng uh, passport at never nyo tinanggal ang sindikato doon sa passports, uh, ang nangyari po, pati po ang OFWs ay hinihinga ng pera para makuha ng passport at pagkatapos sa uh, ilan mga bansa, isang naging ehemplo yung Kuwait, uh, sa Saudi po, for example, dahil walang pondo po para dun sa legal assistance or napakahirap ilabas yung yung uh, yung pondo ano po nangyayari minsan nandun sa pulis sa korte na magkakaroon po ng abogado inayos po natin yan dahil ang bawat OFW tinatawag nating hero pero wala naman palang legal assistance fund na sapat at wala rin palang pondo na aid ginawa po ni uh, President Duterte during my time as secretary that was increased kaya umabot nang uh, if i total mo yung yung pondo 1.3B so let let me know how you can say na wala kaming pakialam sa human rights when everything we did was for people's human rights di ba so i understand hindi dapat may ijk Magkakampi tayo doon but you refuse to see that because sa uh, mind mo aduterte lang ang demonyo so yun nga ang problema di ba So, on one hand, you have a, a Philippines that is nearing a narco-state where the streets are not uh, safe, when all kinds of corruption, tanimbala, uh, kung ano-ano nangyayari, and you didn't want to deal with that. So, let me address that point also. Di ba kayo ang chairman ng Commission on Human Rights nung last year ba o last two years ni President Arroyo? At inimbestigahan niyo po si Mayor Duterte. Wala kayong naging conclusion, wala kayong final na kaso, di ba? Or kung meron, did it prosper? O, oh, tapos sabi mo kasi, powerful, kasi kaibigan nga niya ang dating Pangulo na nag-appoint din naman sa'yo. Pero in the next administration, nakapagpakulong nga kayo ng Senador, di ba? Kung sino-sinong nilabanan nyo at sabi nyo nga na uh, kaya nyo. Eh ikaw ang Secretary of Justice. Bakit hindi mo kinasuhan si Mayor Duterte noon? Hinintay mo maging Presidente, tapos nag-launch kayo ng investigasyon, nung nabuko ko na medyo may problema sa mga witnesses, may inconsistencies, anong ginawa mo nung chairman ka at pinatayan ako ng Mike, Di ba? Inareglo mo, imbis na, na, magalit ka, dahil karapatan ko naman magsalita. Never naman sa Senado na nagkapatayan ng Mike doon time mo lang. Di ba? So kung guilty ako ng patayan, patayan ng Mike, pero ako ang biktima, hindi po ako ang gumawa nun. So, then we go to fact uh, checking, di ba? Ah uh, marami kang sinabi sa iyo na kasinungalingan yung sinabi mo sabi namin kulang pa ang patay patayan etc no That's the language of the president uh, I never excuse that I I I made known kapag ka uh, close doors and in some areas that that's the language the criminals know but I I do not agree with that especially sa women etc However we do have situations where the criminals understand that, di ba? So, ang punto po doon ay uh, ang ang ebidensya ay yung safety sa kalye natin without excusing any violations of the law. That's why in the cabinet and even in the small groups in the security cluster, basta't may murder, basta't may mali na ginawa ang police, ang sabi nating kasuhan. Ang proprotektahan lang po yung mga legitimate na operations. So I will not elaborate there now. I have a couple of appointments at napakarami yung sinabi, but maybe a challenge. So sabi sa ano, 'di ba, sa ICC, doon muna kayo, kayo sa ano, sa country. So kasuhan mo ako. 'Di ba? Sabi mo sana isama na lahat 'yan. Sama na 'yan si Kaytano sa ICC kasi gusto niyo mawala kami kasi may political agenda kayo, 'di ba? may political agenda kayo eh, na, na na kayo eh. Mananalo presidente nyo, mananalo si Vice President Leni, mananalo ka senador, then ikaw susunod na vice president, or kung ano man yung mga pangarap nyo. Pero hindi nyo matanggap that people choose eh, di ba? I don't always agree with, with uh, who people choose, but I respect the people's choice. That's the democracy eh. ba? Diba? Nakatikim din ako ng talo, nakaki, uh, Tikim ako ng panalo, nakatikim ako ng dala ako ng ilan mga grupo, nakatikim ako ng hindi ako dala, nagpapasalamat ako parati kasi choice nila yon. but kayo napaka-frustrated nyo kapag hindi kayo nananalo o hindi nyo nakukuha ang, uh, ang bas-bas o ang uh, tiwala ng tao? Kaya gusto nyo ikulong na lang lahat ng kalaban nyo, di ba? Pati yung sinasabi mo, happy ako nung kinulong ka. You know, kaibigan tayong personal eh, di ba? You know in your heart I always hate the sin but never the sinner. I never prayed, I never smiled, I never was happy na sa nangyari sa inyo. And nor was I, uh, nor did I pray for it. You know that in your heart, but still, yung anger ang pinauuna mo ngayon. So let me let me finish or conclude by saying this: There's so much confusion. We're here not to play politics or to or to blame anyone. We're here to sort this out. Ano ba ang tamang batas ano ba ang tamang proseso? Uh, we're thinking about our future, the, the future of all Filipinos, not only of your uh, beloved Liberal Party. Ang pinag-usapan natin dito lahat ng Pilipino, kasama mga OFWs. So I continue to pray that there will be breakthroughs, uh, maybe even winning the jurisdiction issue sa ICC. Uh, and I think this will become an international incident because the other countries now will will start looking at their own loss kung pwede bang damputin na lang sila tapos i-export na lang sila sa ibang bansa. So, sayang. Chance sana ng immigration to, di ba? Yung minsan napipintasan sa pag-offload. Sana in-offload nyo na ang dating Pangulo. Di ba? Para nga hinintay man lang ang Supreme Court. For all we know, baka manalo pa kayo sa Supreme Court. But at least, nabigyan nyo ng due process at nabigyan nyo po ng uh, opportunity sa kanyang legal remedy. So I'll talk more later, but it's more of our CIA 365. It's about principles, about values. Gemma, thank you sa inyong mga nanonood sa Saudi. I hope naramdaman nyo yung reforms na ginawa. No? And of course, the diplomacy uh, sa lahat ng ating host, di ba? Uh, para nga mas maging maganda ang kalagayan ng ating mga OFW. Siguro, something to ponder. Uh, uh former secretary, former chairman ng CHR, former senator uh, de Lima, former, a person who former told the truth pero ngayon panay kasinungalingan. Uh, kasuhan mo na ako dito para may may ano ako, may venue ako na isa-isahin yung mga kasinungalingan mo at ng mga kasama. I, I meant no offense to human rights activists. Nirespeto ko kayo. During my time, I always made time and made sure that people listened even if opposing ang views natin. But yun nga, nagdudugo pa rin ang puso ko at walang nagsalita sa inyo. Sa kagustuhan nyo na madala doon si Duterte na, na ma-detain ma siya, ma-face niya, dininay nyo yung due process at saka yung opportunity niya to seek legal remedies. And I don't think that should happen to any Filipino.